Hello mga ka-idol, bibigay lang ng konting tips para sa mga kapwa ko mananara o stone setter, lalong-lalo na dyan sa Pinas. Alam naman natin sa Pinas ay pakyawan. Kailangan natin makarami, sara para kumita na maayos. Kung ituturo ko sa inyo, mas tingin ko malaki maitutulong, mapaparami at kikita tayo na kahit papaano maayos. Mga isang tip lang, mapabilis ang trabaho, makakatulong sa inyo ng maganda. Panoorin nyo lang itong video itong, panoorin nyo lang itong video ito hanggang dulo. Papakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit namin. Ito ay pwede ito sa ano, pwede itong palo o hammer. Kasi gamit, pero gamit namin sa kasya, hammer. Minsan napalo ako, minsan nag-hammer ako. Uh, ito, panoorin nyo. Tapusin itong video to para malaman nyo. Go!
Yan, panoorin nyo. Ayan, uh, kukuha tayo ng magic paste. Ayan, pahid lang sa kamay. Kumuha tayo ng bato. Ayan. Lagay natin dyan. I-mix-mix lang natin yan. Ayan. Mekos-mekos lang. Mekos-mekos para kumapit ang magic, magic paste. Ayan, ilagay na natin. Ilagay na natin ang mga bato. Ayan. Uh, yung mga singsing na yun, singsing yan eh, mga iba't ibang design, kaya ano, mga parte lang yun, ano, ilalagyan ko. Ayan. Lagay lang ng lagay. Pagka maluwag na, yung saktong-sakto yung bato, ayos lang ganyan, tres kantos ang ginagamit ko, nakita yung tres kantos yan. Ayan. Pero pagka medyo masikip, pagka medyo masikip, iba ang ginamit yan, iba yung ginagamit, eh medyo masikip oh. Parang nag-ano. Yan. Gumamit na ako niyan. Panara ginamit ko. Medyo masikip ng konti. Parang naitutulak ko ng konti. Pero dandahan lang, baka na, nakakabasag din ng bato yan pagka nasobran, pagka sobrang sikip talaga. Yung konting sikip lang. Depende sa inyo kung ano mas gusto nyo gamitin. Ha? Yan. Uh, kinuha ko yung gitna kasi para hindi ako bibiling-biling leg ko. Yan. One side muna, wag, konting ano lang, konting tulak sa mga unyas. Yan, baliktad na. Yan. Pangalawang biling. Yan. Final mo na yung pangalawang biling.
Yan, ganyan lang. Hammer yung gamit namin dyan. Yan. Yan pangatlong biling. Final na yon. Higpit na. Ganyan pag hammer, gamit ng hammer. Yan. Kabilang side naman. Yan. Pagka unang biling, yung mga unyas, didikit lang ng konti sa unyas. Ay, yung, yung unyas, didikit mo lang sa, sa bato. Yan. Tapos, pag biniling mo, yung isa, higpitan mo na. Pagka second, ano na, second biling. Yan, ganyan lang. Pwede yan sa palo, ano? Pwede yan sa palo. Uh, gumagamit din ako ng palo pagka depende sa sitwasyon. Kung saan na komportable. Yan, ganyan lang. Oh. Yan ang sikretong pamamaraan para hindi magtatalon-talon ng bato habang nilalagay, habang, you know, yan. Yan ang sikreto natin. Kasi pagka meron yan, di tatalon-talon yung bato. Kaya mapaparami ang ano mo, trabaho mo. Mapapabilis ka pa. Ba, ayos lang. Sana nakatulong.
Kaiser, ang mag-aalaga saya sa pagtanda. Kaya umpisahan mo na, huwag iasa sa nga anak pagtanda natin. More info directly message me.